Maaari na po ba akong bumoto?
Ilang taon ka na ba? Basta ikaw ay 18 taong gulang na, syempre dapat ay Pilipino at residente ng BARMM, pwede kang bumoto.
Pero 16 ka pa lang, anak. Sa 2028 ka pa makakaboto.
Sa susunod, kapag magparehistro ka na, pwede mong ilagay na miyembro ka ng sektor ng kabataan at kababaihan.
Oo nga, anak. Sa COMELEC Voter Education, binigyang diin din nila na bawat regional parliamentary political party dapat may 12 kababaihan sa kanilang listahan ng nominees.
Makaboboto ka para sa mga reserved seats nila, kasama ng pagboto sa regional parliamentary political party at parliamentary district representatives.
Ibig sabihin, marami pong babae ang pwedeng maging miyembro ng parliament?
Tama, anak. Dahil dito, makakasiguro tayo na mas maraming perspektiba ang maririnig sa pamamahala, lalo na sa mga isyung may direktang makakaapekto sa kababaihan.